Ano masasabi mo sa pormahan mong king ina ka?
Sa akin po, nakasanayan na sa kupal na lifestyle, di ko din alam ba't ganito pormahan ko, baduy.
Ano yan, nakita pormahan mo at trending sa TikTok at Facebook, animal ka. Ano masasabi mo doon?
So di ko po akalain na sometimes sa kabaduyan ng porma ko, papatok na pala siya sa TikTok at Facebook yung ina nila.
So okay lang sa'yo na ganyan kang hayop ka, baduy pormahan, pero trending, king ina mo ka.
So sa akin naman, wala ako pake basta mag-earpods ako, maglagay ballpen sa tenga habang nagkakape kahit mukhang tanga.
So mahilig ka raw magbasa ng librong hayop ka at ikaw mo ang kita, nakikita ng mga kabataang estudyante, ha? Ah, di naman talaga ako nagbabasa ng libro. So di ka nagbabasa ng libro, ano nakita nila? Ba't may dala ka niyan?
Ah, nagbabasa ako ng tabloid at sagad itong dala-dala ko, pang porma lang to.
May estudyante ako na interview, kulang ka raw sa pag-iisip at sinto-sinto ka raw.
Ah, ginagawa ko lang yun para malakas porma ko lalo na pagsabog sa rugby.
So madalas ka ba nagro-rugby, animal ka?
Ah, mga ten times a day lang. Kaya palo ang pormahan ko, obvious ba? <laughs>
<laughs> So okay lang sa'yo magmukhang tanga, trending ka pa naman.
O naman, at wala silang pake sa mga kabataan at animal dyan. Follow, subscribe naman kayo kay Kwentong Kalembang. Salamat.